Alright.
Patay nanay ko. Patay! Wala nanay ko. Gaganyanin niyo ako. Hayop. Thank you so much sa lahat po na nag-check out. Maraming salamat. Saka dun sa mga hindi nagko-comment ng mali. Trabaho lang na maayos.
Matet De Leon hindi napigilan ang pag-iyak sa harapan ng kamera habang siya ay nagla-live selling. Ito ay matapos niyang mabasa ang netizens na nagsabi sa kanya ng isang hindi maganda. At doon na nga bumigay si Matet at hindi napigilan ang kanyang emosyon. Bakit nga ba may mga taong ganito? Kaya naman marami naman ang nagtanggol sa kanya. Nagtatrabaho lamang si Matet. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated.
Yung original ng Pure Foods.
Ano ka muna, break ka muna.
Ayoko. Basket number, ano, basket, bawat isa,
95 pesos, 95 pesos.
95 pesos. Expiration date, ayan po yan, 2000, ano pa, 2027 pa po yung expiration date niya.
27.
Ayan, so ito po mga produkto natin, again, ulitin ko lang, manggagaling po ito sa Pure Foods mismo. Okay, Pure Foods mismo. Hindi ko alam ba't may mga taong naliligayahan sa sarili nila ng gano'n.
May mga tao talaga kung magsalita ay napakasakit para sa kanilang kapwa. Hindi nila alam ay maraming pinagdaraanan ang tao. Kaya naman hindi nawala sa likod ni Matet ang mga taong sumusuporta sa kanya at nagtatanggol pa rin hanggang ngayon. Sabi nga dito ng tagahanga ni Matet, "You just gained another follower because of your being real, authentic, and resilient. I will support you po, my idol. Don't let those negative people stop you from doing what you love." Sabi nga nila, hurt people, hurt people. Sad but true. Those who try to bash you are those without anything. At nagpasalamat naman dito si Matet dahil talagang marami pa rin ang naniniwala sa kanya. Sabi pa nga dito ni Tepay 15, napakabait po ni Miss Matet at ng buong pamilya po niya. Nakasama ko siya sa Adu, favorite tita nga siya ng anak ko.
Hayop. Thank you so much sa lahat po na nag-check out. Maraming salamat. Saka dun sa mga hindi nagko-comment ng mali. Trabaho lang na maayos.
<clears throat> Okay. Yan gagawa.
Basket number 14 natin, meron tayong last 36.
Anong basket yan?
14, may natilang 36 na.
Huwag naman po sana tayong mapanghusga at mapanglait sa ating kapwa dahil pare-pareho lamang po tayo na nakatapak sa lupa. Sabi pa dito, sobrang bait niya po at walang arte. Nakikita ko po kayong naglalakad sa Antipolo with your husband. Namamalengke po kayo, lagi po kayong nakasmile. At mula naman sa isa pang follower, basta madam, ako matagal na akong tagahanga ng Mama Nora Aunor mo. Pa-request naman ng isang takot ako naman dyan. Mula naman kay Jackie, hayaan mo lang siya, Miss Matet. Huwag mong patulan kasi ugali na yun.
Gusto ko lang ipaalam sa inyong lahat, no, yung nangyari kahapon na medyo naiyak ako sa live.
Ang mahalaga, tama ang ginagawa mo. Pag tinutulan mo, parang nakalimutan mo na rin ang values mo.
Hindi ako naiyak sa live dahil nahihiya ako mag-live. Okay? <laughs> Kasi ako, proud na proud na proud ako maging live seller ng TikTok, ng mga brands na pinaniniwalaan ko. Okay? Sobra at sobrang saya ko din mag-live. Okay? Na kahit may pinagdadaanan, kung ano man yan, nagla-live ako. I show up. Okay, nag-show up ako, maharap ako sa inyo na maayos, nagla-live ako na maayos. Happy ako sa pagla-live, sobra. Kaya ako na bad trip kahapon because of that one person na walang puso at napakawalang hiya. Okay? Pero yung pagla-live sell, I love it. Kaya gusto ko mag-thank you dun sa mga taong maayos, pagka-live. Gusto ko mag-thank you sa inyo, yung mga sumusuporta pag may live ako, lalo na yung mga suki ko, akala ninyo hindi ko kayo nakakalimutan, no? So, thank you, thank you, thank you everybody for being nice to me, pagiging maayos. Masasabi ko lang dun sa mga talagang gusto lang mamikon, no? Sa taong nagtatrabaho lang ng maayos at ginagawa yung gustong-gusto niya, eh wala, babawasan ko na yung pagbabasa ng comments and I will do my best para hindi masira yung trabaho kong gustong-gusto kong ginagawa ng dahil sa inyo.
Very peaceful naman ang buhay ni Miss Matet kasama ang kanyang buong pamilya. Tahimik na nga siya at hindi na nga rin pumasok sa showbiz. At inaasikaso na lamang din niya ang kanyang mga anak at ang kanyang asawa. At sabi pa nga dito mula kay Crystal Mean, we love you mom sobra. So wag ka nang cry, we support you. Kaya nga naniniwala ako sa products ng Week It 7 kasi trusted mo. Ang nagtambak ako ng acai berry at Cipollina at collagen. Mula naman kay Ma Christine, basta po go on in your life. Do what makes you happy as long as wala ka namang ginagawang masama. God bless you. Sadya lang talaga naging emosyonal ito si Matet De Leon. Talagang nakakaiyak naman talaga kung idadamay pa ang kanyang nanay.
Para naman sa pampa-good vibes, paminsan-minsan ay gumagawa na nga rin ng mga video si Matet De Leon para naman siya ay maging tahimik at maging masaya. Sabi pa nga dito ni Marian, huwag po kayong tumigil. Nai-inspire niyo po ang katulad ko na nagsisikap at gusto din mag-live para makabenta. Tayong mga mamshies, kahit may mga pinagdaraanan, lumalaban pa rin. Mula naman kay Mark Paulo, hayaan mo sila, at least nagwo-work ka ng marangal, importante doon kahit anong bash sa'yo, di naman sila magkakapera sa'yo. Mula naman sa isa pang tagahanga at naniniwala sa kakayahan ni Miss Matet, praying to bless your heart na tipong maulit man yung encounter mo, ma-shield ni God yung puso mo not to be affected anymore and give that one person the chance to ruin your day. Keep it up po. God is fighting for you po. Laban lang po. Don't mind them po. Mula naman sa isa pang si Edelisa, huwag mo na lang patulan mga ganyang tao. Basta continue lang, basta love ka namin. Go lang Matet, walang problema sa pagiging live selling, dyan kayo kumikita. Natutuwa nga kami sa'yo kasi reaching out sa amin ng mga common people.